Nais mo bang makauwi ng ligtas sa iyong pamilya? Nauunawaan mo ba ang kahalagahan ng mga batas trapiko? Maging alerto! Maging mapanuri! Maging handa! Pairalin ang disiplina sa kalsada!
Babala po sa ating mga kababayang nagmomotorsiklo. dalawampu't dalawang bilang ng aksidente ang naitala mula March ten to nineteen sa Roman Superhighway kung saan apat ang bilang ng nasawi, kabilang na ang kilalang photographer na si Anthony Mungcal matapos bumangga sa isang truck sa Orion.
Sanhi naman talaga ng road accidents natin dito ay overspeeding. That is why, sir, we recommend po sana sa ating mga drivers and motorists na gumagamit po ng ating Roman Superhighway. Uh, we, we, we all must be uh, safety drivers, uh, defensive drivers po sa paggamit ng ating mga sasakyan kasi hindi po natin alam kung anong oras po pwede mangyari ang insidente.
Sa tala ng Metro Bataan Development Authority o M B D A noong nakaraang taon, motorsiklo ang karaniwang nasasangkot sa aksidente kung saan reckless driving ang pangunahing dahilan ng mga vehicular accidents. Kaya't sa papalapit na Holy Week ay pinaghahandaan ng M B D A at ng iba pang mga otoridad ang inaasahang pagdagsa ng mga turista na dadaan sa superhighway.
Uh, kami po sa M B D A, taon-taon po ay nagkakaroon tayo ng Oplan Sumvac sa lahat ng mga motorista na magkaroon tayo ng mas matinding pag-iingat sa pagmamaneho at siguraduhin na tayo ay handa physically, uh, mentally, at na, bawat isa po sana ay uh, maging magalang sa mga kapwa motorista natin.
Patuloy pa rin pinaalalahanan ang mga motorista na mag-ingat at panatilihin ang disiplina sa daan upang maiwasan ang anumang aksidente at ligtas na makauwi sa kanya-kanyang pamilya. Sa kasalukuyan, nakatutok ang M B D A sa pagpapatupad ng mga batas trapiko tulad ng pagmonitor sa bilis ng mga sasakyan na naaayon sa speeding ordinance, pagsasagawa ng random breathalyzer test, at pagpapatrol sa kahabaan ng highway.
Maging alerto! Maging mapanuri! Maging handa! Pairalin ang disiplina sa kalsada!
Manolito. Ayan po, Mister